Pati pala etong si Senator uh, Joel Villanueva ay talagang na-surprise. Talagang nagulantang siya sa ginawa na si Bato dela Rosa. You should have expected it dahil ang isang Bato dela Rosa na matagal niyo nang kasama ay napaka unpredictable. Hindi mo malaman kung ano ang posibleng magawa dahil sa dami ng kalokohan na ng si Bato dela Rosa, sa daming kadramahan, sa daming ka-O A-yan, talagang magugulat ka sa mga pinaggagawa niya because so unexpected, so out of this world, hindi mo akalaing senador nga etong si Bato dela Rosa kanya, sa kanyang mga gawi, sa kanyang mga tinuran at sa kanyang kilos. Diba? Anong sabi ni Senator Villanueva? Greatest surprise of all. Yan daw. Dahil nga dito sa desisyon na itong si Bato dela Rosa to sign the resolution backing Senator Chiz Escudero to take over the new president or Senate President. Ito daw yung biggest surprise of all time, actually in the entire history of leadership change, particularly dyan sa Senado. Okay, yun. Alam niyo yan. Dahil siguro sa matagal na panahon, kilala niyo na ang isang Bato dela Rosa na sipsip, na kung saan yung sa tingin niya siya ay in advantage or siya ay makikinabang or papabor sa kanya, doon siya. Wala naman yan talagang pagpapahalaga sa samahan, sa pagkakaibigan. Wala po. <laughs> Sarili ang iniisip ng isang Bato dela Rosa. Sarili. Akala niya tatatak ang or, or magkakaroon siya ng legacy bilang isang senator. Meron siguro. Legacy ba matatawag yung matatandaan ka ng publiko na ikaw ay naging katawa-tawa sa Senado? Nagmukha kang kengkoy at ikaw ata yung pinakamatibay ang sikmura kayo ni Mister Robin Padilla dyan sa Senado. Mag- matatawag bang or, or maganda ba yung ehemplo? Maganda isang bagay ba yan na pwedeng ika-proud ng mga anak mo, mga apo mo? Di ba hindi? Pagtatawanan actually. Pagtatawanan. Yung mga apo mo halimbawa na, ay, my lolo was a senator. But what kind of senator? <laughs> Senator for whom? For the Filipino people or for, for Digong or just for somebody like Quiboloy? Ganun po eh. Ganun po ang magiging tatak na si Mister Bato dela Rosa. Yun nga, greatest surprise of all. Mm-hmm. Sabi nito, sabi dito ni, ni uh, Senator Villanueva, dahil anim or pito lang ata ang bumoto, samantala sa kabila ay may, may fourteen plus Bato, naging fifteen, siguro nga. Dahil alam na daw ni Bato, wala nang choice, kaya ayon.
Nag-surrender na lang daw siya. I think that's the greatest surprise of all, probably in the entire history of leadership. But it is what it is, and we respect everyone's judgment, opinion, even decision. It's kind of weird, of course. Talagang nawiwirduhan na kayo. Kay, talagang kahit sino mawiwirduhan sa isang Mister Bato dela Rosa. Tignan niyo naman kung paano kumilos. Tignan niyo naman kung paano magsalita. Sabi nga netong si Bobo Gadon, di ba, na hindi daw makapagsalita ng straight English language etong si Bato dela Rosa. At kadalasan, pag nagsalita, Bisaya, pautal-utal. Nothing against sa mga Bisaya, ano ho. Pero para kasing sinasadya na daw si Mister Bato dela Rosa yung kanyang pagsasalita. And take note, ginagawa niyang rason kuno yung pagiging Bisaya niya kung siya ay hindi confident, kung siya ay nagkakamali sa kanyang mga tinuran, sa kanyang mga statement. Ginagawa niyang rason yung kanyang pagiging Bisaya. Wrong. Dahil sa mga Bisayang or ang Bisaya na totoong may dunong at alam, nako, kahit anong lingwahe, actually mas magaling pa nga silang mag-English eh, di ba? Kasi sa mga nasa city, nasa <laughs> Manila halimbawa, yun yung totoo. Pero itong si Bato dela Rosa, sinasadya. Yun yung pagiging, or yun yung pinaka rason nila na kung ay may language barrier sila. Kaya minsan, nami-misinterpret daw natin yung kanilang mga sinasabi. Hunghang. <laughs> Lintik na to. Ano ho, ginawa pang rason ang pagiging Bisaya na kung titignan natin, talagang malaking insulto or iniinsulto niya ang mga Bisaya dahil sa kanyang pag-uutal-utalan o sinasadyang kalokohan sa pagiging Bisaya. Good luck.